Hi guys, welcome back.
Welcome back. Hindi naman kasi nag, ano, hindi mo sila nanonood sa'yo matagal na. Bakit puro welcome back ka? Parang tanga.
Ayan, isang mapagpalayang wika at panitikang araw sa inyong lahat. Welcome to my YouTube channel. Huy! Kala mo naman. Ngayong araw, samahan ninyo ako dahil tayo magkakaroon ng isang novel review or ng isang book review. No, hindi ako marunong sa mga ganito-ganito kasi hindi ko naman ito ginagawa talaga. Pero kailangan natin itong gawin para sa ikauunlad ng marka natin sa kursong maikling kwento at nobelang Filipino. Ayan, Sir Gaba ka naman. Ayun nga, subukan natin magkaroon ng saysay ang pag-aaksaya nyo ng oras sa panonood ng video na ito, ng video ko. Ah, kasi nakakahiya naman kung wala kayong mapala, di ba? Kaya huwag na nating patagalin pa. Simulan na natin. Ang bibigyang review natin sa araw na ito ay ang Anina ng Mga Alon ni Eugene Evasco, limbag ng Adarna House Incorporated. Nanalo itong Best Young Adult Literature sa National Book Awards noong two thousand two at nagkamit din ng Pilar Perez Medallion for Young Adult Literature. So isa to sa mga notable na nagkamit ng award na yon, kasama ang mga akdang Mga Ako ni Amalia Salamat at ang Lihim ng San Esteban ni Annette Flores Garcia. Sabi nga, para makilala natin ang panitikan, kailangan muna natin kilalanin ang may akda. Ayan, kilalanin natin ang may akdang si Eugene Evasco. Si Eugene Evasco ay isang propesor sa ilalim ng Kolehiyo ng Arte at Literatura, Departamento ng Filipino at Panitikan ng Pilipinas sa U P Diliman. Hinirang siya bilang mananaysay ng taon noong two thousand twenty ng Komisyon sa Wikang Filipino at naging isa rin siya sa Hall of Fame ng Carlos Palanca Memorial Awards for Literature noong two thousand nine. Wow! Siya rin ay isang makata, kwentista, mananaysay, scholar at kolektor ng mga aklat pambata. Kolektor siya pero sumusulat din siya ng mga kwentong pambata. Nariyan ang kanyang Ang Singsing Pari sa Pisara, limbag ng Lampara Books or Lampara Publishing Incorporated, Kaya hindi na rin nakakapagtaka na mahusay siyang magkwento sa paraan na young adult na rin ang kanyang target na mambabasa o kanyang mga mambabasa. Gayon din, nabanggit nga natin na isa siyang makata. Nakapag-akda na rin siya ng kalipunan ng tula. Narito ang May Tiyanak sa Loob ng Aking Bag, mga tulang pambata na limbag ng Anvil Publishing Incorporated. At marami pang ibang kwento, libro at kaliputan, kalipunan ng mga akda o mga katha ng nagawa niya. Masasabi kong dekalibre din ang atake ni Sir Eugene pagdating sa larangan ng pagsulat. Katunayan ng mahistoriko sa Facebook ang librong ito, no, kasi di ba dumating siya Shopee, minayday ko siya. Nag-reply si Sir Maki sa story ko. Sabi niya, happy reading, masaya raw itong, oh, maganda raw itong basahin. Hmm. Let's see. Charot. Hindi, maganda siya talaga. Oh my God. Mamaya na ang mga dahilan kung bakit ko nasabing maganda basahin ang Anina ng mga Alon. Pero isa na rin siguro kung bakit masasabing maganda ang akdang to, uh, dahil isa ito sa nireview ng pambansang alagad ng sining para sa panitikan na si Rio Alma at naging kabilang ito sa kanyang aklat na Panitikang Pambata sa Pilipinas, Mga Gunita, Tala, Punat, Pansin sa Kasaysayan noong two thousand ten. Pero ayun nga, masyado pang malawak kapag sinabi nating maganda ang librong ito. So, huh? In what sense? Medyo general pa siya, no? Kaya, puntahan na natin ang tungkol sa akda. Ayan, so magiging judgeries muna tayo for today's video. So, titingnan natin ang kabuuan ng libro base muna sa panlabas na anyo nito. So, kung makita nyo ang pabalat, pastel ang kulay ng libro, no? Medyo may pagka-animated ang pabalat nito kumpara sa naunang bersyon o sa unang limbag ng aklat na Anina ng mga Alon. So, ito yung uh, naunang bersyon niya na painting ang atake. So, ayan. Pero for me, maganda naman siya. Catchy siya para sa mga young adult na mambabasa katulad ko. At makikita natin sa likod at sa mga, sa kahit sa harap yung mga details na mga pating, bangka at mga isda na masasabi nga natin na ang akdang ito ay may kinalaman sa karagatan. Nabili ko ito bago mai-require ni Sir Gabumpa na basahin para sa final requirement o final output ng kurso. At masasabi kong nung nakita ko ito sa Shopee ay auto-checkout talaga ako agad kahit hindi ko alam kung ano ang kagandahan ng librong to. So, binili ko siya agad. So, kaya kayo, bisitahin nyo ng Adarna Publishing sa Shopee at i-go nyo na yan. Huy, nag-promote. Sabi nga, looks can be deceiving. Huy! Ngayon, <laughs> tingnan naman natin ang panloob nito. Ang content, ang paggamit ng wika, paraan ng pagsulat ng autor, uri ng katha, at kung alin-alin pang masisipat natin sa librong ito. Ngayon, basahin muna natin ang nakasulat sa likuran.
Isang sama si Anina. Lumaki sa piling ng mga alon. Kabisado niya ang awit at damdamin nito tulad ng isang kaibigan. Bilang kabataan, nasa edad siya ng paghahanap ng kanyang sarili sa komplikadong mundong kanyang ginagalawan. Ngunit paano nga ba ang maging katutubo at mahuli sa gitna ng kahirapan at karahasan? Samahan si Anina sa kanyang pangangarap, paglalakbay at pagkamulat sa katotohanang kahabi ng kanyang buhay bilang sama. Sa kwento ni Anina, makikilala rin ang isang mayamang kultura ng mga katutubong namumuhay sa karagatan na hindi pa ganap na nauunawaan ng karamihan. So doon pa lang, no, malalaman na natin kung tungkol saan ang, ang akdang ito, no, medyo may pagka personal kineme ni uh, Anina, yung parang buhay niya. At sabi rito ay merong pag-showcase ng mayamang kultura ng mga katutubong namumuhay sa karagatan. So alamin natin kung sino o anong uh, pangkat ng mga tao ang pinatutungkulan o uh, nire-represent ng akdang ito. Sabi ni Evasco sa uh, naunang, uh, sa pangatlong pahina, ang akdang ito raw ay para sa kabataang nawalay sa kanilang karagatan. Uh, masasa- nabasa ko na to, malamang bibigyan ko pa ito ng review kung ano, di ba? Hindi ko pa nabasa. At ganito siya, maipaliwanag ang kwento sa maikling sandali o sa uh, pinakamaikling paraan. Ayan. Ang ating pangunahing tauhan ay si Anina, no? Isang batang Badyaw na nakatira kasama ang kanyang pamilya sa Tungbangkaw. So isang lugar yon na mababanggit sa kwento. Namuhay sila ng tahimik at masaya hanggang sa ginulo ng digmaan sa pagitan ng militar at ng mga rebelde ang kanilang payapang bayan. So ang nagpalala pa ng sitwasyon ng kanilang pamilya ay ang pagkawala ng kanyang ama dahil sa isang aksidente sa pangingisda o habang nangingisda ito. Uh, upang makatakas sa kahirapan at digmaan ng kanyang pamilya, siya at ang kanyang pamilya ay naglakbay patungong Maynila upang subukan ang kanilang kapalaran sa lungsod. At para malaman kung gaano kaiba ang buhay nila sa naiisip nila. At doon, nanirahan sila sa Maynila at naranasan nila ang iba't ibang karanasan na maaaring maranasan dito sa lungsod ng Maynila. Ayan, so nabigyan kayo, nabigyan ko na kayo ng konting background sa kung ano ang daloy ng kwento, pero palawigin pa natin ito. Pero susubukan kong hindi maging spoiler para basahin nyo pa rin. Pero ito, ang pitong uh, punto kung bakit nasabi kong maganda ang nobela at bakit ko ito nagustuhan. Una, mapagmalaki sa wika.
Masasabi kong mapagmalaki sa wika ang akda dahil hindi nito hinayaan na mag-adjust siya o yung mismong akda sa mga mambabasa niya. At para sa akin, bahagi rin ito ng pagmamalaki sa wikang katutubo na mayroon ng mga tauhan sa kwento. Sa dulong bahagi ng libro, mayroong glosaryo o talasalitaan tayong makikita. Ayan, kita natin saglit lang. Excited eh. Ayan. So, merong talasalitaan o glosaryo, may salita tas may kahulugan. Uh, bagay na makatutulong sa mga mambabasa, lalo na't kung hindi mo nauunawaan ang wikang ginamit sa mga pahayag na makikita sa kabuuan ng akda. So kung susuriin natin yung mga salita, uh, ginagamit ito ng mga sama o badyaw sa Zamboanga at Tawi-Tawi, kung saan, kung saan din umikot yung kabuuan ng daloy ng kwento sa libro bilang tagpuan. Pangalawa, makakatutubo ang hugot. Ang Anina ng mga Alon ay umiikot lamang sa isang mag-anak na Badyaw at sumisentro ang kwento uh, kay Anina Faraida, ang ating pangunahing tauhan. Uh, twelve years old siya o labindalawang taong gulang na babae at siya yung pangunahing tauhan natin. So paulit-ulit sinasabi ko pangunahing tauhan siya. Uh, siya ay anak ni na Umma na kapag sinalin natin gamit yung glosaryo sa dulo ay nangangahulugan tatay at unggo na nanay. May kapatid din si Anina na dalawa, si Jainal at Dalpaki. Uh, at uh, gamit ang punto de vista or point of view ni Anina, na ikwento ng may akda na si Eugene Evasco ang mga alamat, paniniwala, tradisyon, pangarap at suliranin ng mga kababayan nating Badyaw. Di ba nga ano, ang Badyaw ay kilala sa kanilang husay sa pagsisid at bahagi ng tradisyon nila yung ano, yung oh, nalaglag. At bahagi ng tradisyon nila yung hinahagis yung sanggol sa dagat. Tapos, hahayaan yung mga kamag-anak ng sanggol yung sumisid para sagipin o kunin yung baby. No, napakita ito sa akda sa pamamagitan ng paniniwala ni Anina na siya ay ipinanganak sa lupa at dahil doon, pakiramdam niya ay may kakulangan siya sa pagiging isang Badyaw. Doon pa lang makikita na natin na yung pagyakap sa mga katutubong pamumuhay na mayroon tayo sa bansa. Hindi lang ipinakita sa akda ang wika gamit ng glosaryo, ipinaranas din sa atin ang mga paniniwala at mga gawi ng mga tauhang Badyaw sa kwento. Kasi nung binabasa ko ito para sa akin, ay kaisa nila ako. Parang nandun din ako sa story, nandun ako sa kwento, kasama nila ako sa mga nararanasan at mga ginagawa nila sa pang-araw-araw. Pangatlo, salamin ng totoong lagay ng lipunan.
Ang akda ay tumatalakay din sa lagay ng lipunan at ipinakita ng akda ang totoong nangyayari, lalo na sa usapin ng kahirapan at yung very ano controversial para sa akin dito sa kwento, yung pagkamkam ng mga lupain ng mga katutubo. No? Uy, alam mo yun. Ipinaramdam ng akda sa akin na ang pakiramdam na, oh my God, lupa ko yun. Parang nandun ako eh, parang isa akong badyaw na pinaramdam sa akin na yung lupa nyo inaangkin para tayuan ng mga infrastruktura. Pero dahil wala kaming laban, dahil parang katuwang ang gobyerno sa hakbang na ganun, wala kaming magawa kundi lumipat ng matitirahan. Parang ganun ang atake niya for me. At umabot na rin sa puntong ang mga Badyaw ay nagtungo na ng Maynila upang makipagsapalaran, no? Hindi na rin na bago sa atin yung usaping ganito, no? Yung mga Badyaw, yung mga ibang pangkat etniko natin ay naglumuluwas na ng Maynila. At uh, hindi nila alam kung anong pamumuhay dito sa syudad at kung paano sila tinatanong ng mga naninirahan dito. So pinakita ng akda yon. At kung paano nila hinarap ang matinding kahirapan dito at yung kanilang pinaghuhugutan upang gawin yung panlilimos at iba pang bagay. At para sa akin, ang akda rin ay nagtatalakay ng panlipunang sistema na patuloy pa rin nararanasan magpahanggang ngayon o mga isyong panlipunan. Nariyan ang patriarka, uh, kapitalismo, mababang pagtingin sa mga kababaihan, korupsyon, edukasyon, at diskriminasyon sa mga katutubo at lalo-lalo yung pagka-left out sa kanila sa usaping progreso. Hindi ko na iisa-isahin pa kung paano ipinakita ng akda ang mga panlipunang sistema o isyong panlipunan na ito. Basahin nyo na kasi at hindi sa inyo ipagdaramot at itatago ng katha ang mga ito. Ikaapat, makakalikasan ang akda. Ipinakikita ng akda na dapat mahalin natin ang kalikasan na mayroon tayo. Ginagamit, uh, ginamit ni Eugene Evasco ang kalikasan katulad ng gubat, dagat, alon, ano pa ba, yamang dagat, buwan, uh, bilang simbolismo ng pangarap, ng pahinga, ng kaibigan at pagkamulat. Yung tipong may buhay ang kapaligiran at kaya nitong kumausap o kaya nitong kausapin yung sarili. Huy! Kaya nitong kausapin ka o kaya mo siyang kausapin. Marirealize mo rin na dapat nating ingatan ang kalikasan dahil makikita mo rin sa akda kung ano ang mangyayari kapag hindi mo ito ginawa o kung mawala ang kalikasan. And for me, medyo may resemblance sila ng Moana ng Disney Animation. Pero itong Anina ng Mga Alon ay masasabi kong in Philippine context naman siya. At isa pa, two thousand two pa lang ito, uh, two thousand two pa lang nasulat na ito.
At uh, ano pa ba? Very symbolic din ang mga ginamit na salita o mga linya sa akda. Nakita ko yon, no? Kasi halimbawa, halimbawa na lamang nung inilarawan ng may akda ang kalungkutan at kasawian. Ganitong paraan niya inilarawan. Patay ang buwan sa aming dagat. Ngayong gabi, gumagala ang mga magnanakaw sa aming mga panaginip. Nabubuhay sila sa pagpatay sa aming mga pangarap. O diba? Very, oh, ang ganda ng pagkakahabi ng mga salita para sa paglalarawan na yon. Basahin niyo na kasi! Panglima, nakikibaka ang akda. Nabanggit ko nga kanina na ang Anina ng mga Alon ay salamin ng totoong nangyayari sa lipunan. Uh, makikita rin natin sa akdang ito uh, na lumalaban. Lumalaban siya eh, for the fight. Lumalaban ito sa mga nasabi nating sistema o isyong panlipunan na banggit kanina. So, for me, matapang ang akda. Una, empowerment sa babaeng tauhan. Uh, ipinakita ng akda ang lakas ng kakay- at kakayahan, lakas at kakayahan ng mga babae. Gayun din, ipinakita ng akda ang pakikipaglaban sa tradisyonal na papel ng kababaihan. Something ganon ang nakita ko. Sa kwento kasi parang may part na hindi pinayagan na sumama sa pangingisda si Anina. Uy. Tapos, ang laging kasama lang yung ng kanyang uma, ng tatay niya, ay yung kapatid niyang si Jainal na isang lalaki. At nagagalit si Uma kapag nagpupumilit si Anina na sumama, bagay na para sa akin ay salamin ng paglilimita sa mga kakayahan ng mga kababaihan na kaya rin nilang gawin yung ginagawa ng mga kalalakihan, parang ganun ang nakikita ko. At natatalakay din sa akdang ito ang gender roles at social roles ng mga kababaihan. Ika-anim, may panitikan sa loob ng panitikan. Oh no, Alwin, ano yun? Uy, mainggit kayo kasi ako nabasa ko na siya. May panitikan sa loob ng panitikan, totoo yon. Yes, oo, meron, correct. At isa yon sa nagustuhan ko sa akda. So kada pagtatapos kasi ng kabanata o kahit sa kalagitnaan lang ng bawat kabanata, mayroong awit. So papakitaan ko kayo. Ayan, may mga ganyan siya. Ayan, no, may mga ganyan. So magbabasa tayo ng isa. Wait lang. Ito ay mula sa uh, ikalawang kabanata. Basahin natin kasi ang ganda eh. Maganda yung mga ganitong awit. Ito. Bughaw ang kulay ng aking awit. Idinuduyan kami ng lepa. At nasusukat ko ang lawak ng aming dagat. Isang malawak na malawak na bughaw ng mga alon. Bughaw ang tunay na kulay ng dagat, kakulay ng langit kapag maringal ang araw. Ito ang nagpapaligaya sa amin, at ito rin ang nagpapaligaya sa aming mga ninunong isinilang sa hinahon ng mga alon. Natatanaw namin ang mga korales at mga damong dagat mula sa ibabaw.
At natutukoy ang mga tahanan ng isda. Lagi kong maaalala ang bughaw naming dagat. Bukas sana, bukas, pupunta na ako sa Bongaw upang makapag-aral at masilayan ang syudad. Marami pa akong awit na malilikha sa sari-saring mga kulay. Ngunit sa bughaw muna ako magsisimulang magkwento at umawit. O di ba ang ganda? May preserbasyon ng panitikan sa loob ng panitikan. Naiyak ako. Oh no. Kasi ang ganda eh. Bihira lang tayo makakita ng gano'n, ng mga katha. So for me, Sir Eugene Evasco, the best ka. At panghuli, may kakayahan na agarang isambulat ang lahat. Ang Anina ng Mga Alon ay isang nobela. So paulit-ulit na tayo kanina, hindi naman halata, no? Nobela siya. Kapag sinabi nating nobela, binubuo ito ng mga kabanata. Ayon sa araling katha batay sa bilang ng salita namin kay Sir Ga, masasabi natin ang Anina ng Mga Alon ay isang nobelita, no? Dahil naglalaman lamang ito ng mahigit kumulang seven thousand five hundred to seventeen thousand five hundred na mga salita. Sobrang maikli lamang siya. Actually, nabasa ko ito mahigit limang oras lang, natapos ko na agad. Pero sa inyo, sa kaso, sa kaso ninyo, depende sa inyo yan sa kung paano kayo magbasa. Kung putol-putol ba kayo sa pagbabasa o tuloy-tuloy. At isa rin itong, uh, kathang pampanitikan. Oh no! Dahil pangunahing layunin ng akdang ito ay ang magmulat, lalo na sa pamumuhay ng mga Badjao at sa mga isyong panlipunan na litaw-litaw naman talaga sa kabuuan ng kwento. Imagine, sa loob ng limang oras na pagbabasa ko, uh, ibinato sa akin, parang ganun eh, bugs, bugs, bugs. Ibinato sa akin ni Sir Evasco ang meron sa akdang ito. Sa uh, pamamagitan din ng maikling panahon, inilakbay niya ako at isinama niya sa mayamang pamumuhay ng mga Badjao. Ipinaranas niya rin sa akin na makipamuhay, huy, ethnography. Kahit sa pamamagitan ng paglalarawan, ang gawi at tradisyon ng mga Badjao, kahit yung pang-araw-araw na pamumuhay nila ay pinaramdam din sa akin. Gayun din yung ipinaramdam din ng akdang to sa akin na yung mga karanasan nila, mapaligaya, mapakalungkutan, pagdalamhati, pagkaligaw, kawalan ng pag-asa at pagbangon, ipinaramdam sa akin yon. Pero masasabi kong ang hindi ko lang nagustuhan sa akda, hindi naman sa kwento ang hindi ko nagustuhan, uh, ang hindi ko lang nagustuhan yung sobrang bilis ng daloy ng kwento. Sobrang bilis na ng daloy ng kwento simula kalagitnaan hanggang wakas. Kumbaga, obvious na minadaling tapusin na siya. Kasi sa kwento, Uh, nabanggit na may isang sitwasyon o may isang eksena dun sa kwento na nasa kalagitnaan sila ng pangiipit ng D S W D. Dinampot silang lahat papunta dun sa D S W D Center. Tapos maya-maya lamang, babalik na sila dun sa isla kung saan sila nanggaling. Tapos mamumuhay na agad sila ng normal. So very, uh, napakabilis ng facing. Kumbaga, uh, mapapakapit ka talaga sa sobrang bilis ng mga pangyayari. Mapapakapit ka ng mahigpit sa upuan mo, parang ganito. Oh no! Pero naman ako, nung nagbabasa ako, sa so, na nabilisan nga ako, pero ganito siya, uh, parang bubuk, uh, di ba nagbabasa ako? Tapos isasara ko yung libro, tapos matutulala, like, huy, dinemo! Ayan. Pero sa kabuuan, ayos naman sa akin ang akda. Masasabi kong M, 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 pitong M. Maganda, mapagmahal, matapang, may sinasabi, mapagmalaki, mahalaga, at mura lang siya. Kaya bili na kayo para basahin, o di kaya hiramin nyo sa akin ito, mag-chat lang kayo sa akin or sabihan nyo sa, sabihin nyo sa akin kung gusto nyo hiramin. Tapos sana isusuol, eh, wag dedekwatin kasi yung mga libro ko naubos na, hiniram, tapos hindi na binalik. At bilang realizations naman, ako kasi dati inaamin ko, medyo hindi maganda ang pagtingin ko sa mga Badjao. Pero dati yon, dati yun ha, disclaimer lang, dati yon. Kasi may traumatic experience ako sa kanila eh.
Grabe naman sa traumatic ko eh.
Kasi may time na ano, nanghingi sa akin ng limos yung Badjao. Tapos syempre ako wala rin naman sapat na pera, hindi ko nabigyan. Tapos ang ginawa, dinuraan niya ako. Pero hindi ko naman gine-generalize na ganun sila lahat. No, na ganun yung gawain nila. Pero ngayon naunawaan ko na nang mabasa ko ang Anina ng mga Alon. Na sa likod ng mga kinaharap nila ngayon, sa likod ng panlilimos nila, sa likod ng mga karanasan nila dito sa Maynila, may ganito palang istorya na pwedeng maging backstory nila kung bakit ganoon. Ngayon, naunawaan ko na. At para sa akin, na-enjoy ko ang pagbabasa ng Anina ng mga Alon dahil uh, may sinasabi ito habang ipinakikita sa atin ang karanasan at kung paano kaya gaa, oh, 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 yung karanasan at kung gaano kayaman ang kulturang Badjao. Uh, ituturo rin ng akda sa'yo ang cultural sensitivity, oh, big word, at social awareness, oh my God. At isa na rin siguro sa dahilan kung bakit natapos ko ito sa loob lamang ng limang oras, dahil na-enjoy ko talaga siya. At baka ma-enjoy nyo rin, kaya basahin nyo na please lang.
Ang librong ito ay magandang representasyon ng buhay, kasaysayan at kultura ng mga Badjao. Sana sa pagbabasa ninyo ay maging inspirasyon din si Anina tulad ng idinulat niya sa akin nang basahin ko ang kanyang kwento. At doon na nagtatapos ang video nito at sana nagustuhan nyo at nakitang hindi aksaya sa oras ang panonood nito. Maraming salamat sa panonood, no? Very redundant yung pinagsasabi ko dito. At marahil isa ka sa kabataang nawawalay sa kanyang karagatan. Anina ng mga Alon.